Yan, pupunta ako ngayon sa may ano, pauwi na ako kasi nagpumunta lang ako, tumambay lang ako dito sa may overlooking dito sa may Binangonan. Tapos pauwi na ako. Guys, samahan nyo ako mag-camping mamaya, pero doon sa may safe lang na lugar. Tapos magluluto ako ng Filipino food habang nagse-set up ng tent doon sa alam kong ano, safe na lugar na pwedeng pagcampingan. Nandito ako ngayon sa may overlooking, yan, overlooking dito sa may Angono, mahabang parang Angono. Yan, okay, mamaya na lang ulit. Yan, dito sa may overlooking dito sa may Angono. Ayan o, yung pinagtatambayan namin tuwing gabi. Yan, pwede ka dito magtambay-tambay, kumain. Tapos magkape. May inuman dito, pwede rin dito. Tapos mamaya magka-camping ako. Pero hindi ko muna sasabihin kung saan. Siyempre yung ano lang, yung malapit at safe na pagkakampingan. Malalaman nyo na lang mamaya. Yan, dito. Dati dito, ano eh, madilim dito, walang mga tao, walang pumupunta dito, hindi pa nagde-deliver, wala pang ganito, wala pang parang food part. Yan. Yun, pauwi na ako, nagstay lang ako dito para ipakita sa inyo yung magandang view dito sa may mahabang parang Angono, Rizal. Dito kami tumatambay. Siyempre, ito, pauwi na, tsaka pag uwi ko, magse-set up ako ng mga tent at saka mga gagamitin ko sa pagluto at sa mga, yung mga portable kalan, tsaka yung mga uulamin natin. Tapos mamayang gabi, yun, doon tayo matutulog sa alam kong mura at saka walang bayad at saka malapit lang. Basta malapit lang to. Ito pala yung ano, yung gagamitin ko sa pagluluto mamaya. Ito. Tapos ito yung butane. May isa pa tayo dito. Ay, nice butane, Korea. Yan. Tapos, pero gumagana pa to. Dito lang natin lalagay. Labas ko na nga. Hindi ko na lilinisan. Punasan ko na lang mamaya. Yan. Punasan ko na lang yan. Pero gagana pa yan. Tapos dito natin ipapasok. Sira na, oh, pero gagana yan. Punasan ko na lang mamaya. Tapos, ito yung gagamit, ito yung tent natin. Tent. Tapos yung mga sapin. Yan.
Set up ko muna yung tent natin. Yan. Ito yung tent. Set up ko muna. Ano to, automatic tent lang. Teka lang, nahihirapan ako eh. Dito. Dito tayo pupwesto. Yan. Diba? Gaganon mo lang yan. Yan. Tatayo na yan. Teka lang. Tayo, tatayo rin yan. Nasa yung harapan. Ito yung harapan. Dito ako pwesto banda rito. Yan. Tapos, yun. Naka-set up na. Diba? Ba't parang ano, ayaw tumayo. Yan, naka-set up na. Yan, ito na set up ko na. Ito yung tent natin. Tapos, ito yung gagamitin nating lutuan. Madumi siya pero at may kalawang pero pwede pa to. Pupunasan ko na lang mamaya. Tapos ito yung butane, yung nice butane Korea. Buti may nakita ko, may laman pa siyang konti. Ano lang siya, 94 pesos. Hindi kita eh. Basta 94 pesos. Tapos ito, dito ilalagay yung butane. Yan, dyan. Sasarado yan, tapos ilalak. Kailangan nilalak. Tapos dito, sisindihan. Yun. Pwede pa to. Yan, mamaya. Tapos magluluto tayo ng Filipino food. Filipino food, magluluto tayo mamaya. Tapos dito ako matutulog. Yan. Diyan, ako lang mag-isa magka-camping. Dito tayo magka-camping. Diba sinasabi ko, yung kanina, yung pagka-camping natin, malapit lang. Ito na yung malapit na yun. Tapos wala pang bayad. Siyempre dito sa bakuran ng bahay, sa likod ng bahay namin, ano lang, pwede ka na mag-camping dito. Tapos siyempre luto-luto, ayan. Tapos magluto ka ng mga Filipino food o kung anong gusto mong lutuin. Pero siyempre, relax naman dito eh. Diba? Mamaya pakikita ko sa inyo yung loob niyan. Ang kasya dyan, 3 to 4 person. Yan, dito kami nagtitent ng anak ko, ni asawa ko. Dito. Yan, yung paligid oh. Pwede, di ba? Pwede ka na mag-camping. Mukhang para ka nasa camping site. Yan, di ba? May mga puno.
Ano yun? Magluluto tayo ngayon Filipino food, beef steak. Ito, beef. Tsaka may nahiwa, may niready na akong, ang tawag dito, onion, tapos naghiwa na ako ng kalamansi at saka toyo. Naglagay na akong toyo. Ito, mantika. Lagay na natin. Yan, hinaan lang natin yung apoy. Ang lakas eh. Hinaan lang natin yung apoy, baka masunog. Tapos ngayon, lalagay ko na yung mantika. Ayan, mantika. Tapos ito yung beef. Lagay na natin. Ayan. Ipiprito lang naman yan eh. Isa lang, isang beef lang o dalawa ata to. Ayan, pang akin lang talaga. Diba? Yan yung beef. Gumagalaw eh. Ayan. Lutuin yung beef. Ayan. Yung ano, yung onion. Yan. Ganyan-ganyan na. Diba? Kasunod yung ano. Lutuin mo natin yung, yan, sa gilid yung, nasa gilid yung beef. Maluluto na yan. Palalambutin lang natin. Tapos yung onion, siyempre, luto natin dyan. Ayun lasa. Yung binili ko sa Shopee, itong upuan na to. Ayan. Matibay-tibay naman to. Huwag lang mataba yung uupo. Ayan o. Diba? Hinaan natin, baka masunog. Yun. Saluin lang natin. Ayan, ganito pala yung mga nagka-camping sa mga campsite. Kaya effort yung mga ginagawa nila, nagluluto sila. Kaya ako, umpisa pa lang eh. Kaya ang gamit ko cellphone lang, tapos ano, sila may mga stand na, kaya hindi sila masyadong nahihirapan. Pero siyempre pag set up nila, Ano, minsan ginagawa nila, yung iba, nag-ano-ano pa, naghihiwa-hiwa. Ako ni-ready ko na. Tapos lagay na natin yung kalamansi at saka may toyo. Ayan, pakuluan lang natin. Yan yung beef steak. Beef steak ni Papaniel. Ako nga pala si Papaniel. Ang tawag sa akin, Papaniel. Yan. Camping lang dito, oh. Masaya na, oh. Tapos ano naman eh. May hangin naman. Sinet up ko na yung electric fan namin. Naglagay ako ng extension na mahaba. Tapos ito, naayos ko na yung loob. Ako lang naman matutulog dyan eh. Ayun. Sana wag umulan. Tapos yan, nakaupo ako dito. Yun lang. Tinry ko lang. Tapos niligpit ko na nga pala yung ano, yung mga panluto. Yan, niligpit ko na. Para bukas, hindi na ako mahirapan magligpit. Ay, niligpit ko na. Trinay ko lang, practice lang to. Para sa susunod, pag nag-camping tayo, eh, okay na. Sanay na ako, di ba? Practice. Di ba? Ayan, no, hindi ako mainitan dyan. May electric fan eh. Minsan sa madaling araw, ano pa yan? Malamig pa yan. Tapos lalagyan ko na lang ng unan dyan. Diba? Yun lang. Yun. Tatapusin ko na yung video ko. Okay.